Ano ba ang biodiversity? Ang biodiversity ay ang pagkakaiba-iba ng buhay sa kapaligiran, kabilang ang iba't ibang uri ng halaman, hayop, bakterya, at fungi na nagtataglay ng kanilang sariling katangian at ginagampanan ang kanilang partikular na papel sa ecosystem. Ang kahalagahan ng biodiversity, pagpapahalaga at pangangalaga sa panahon ngayon, napakaraming hamon ang kinakaharap ng ating kalikasan. Ang pagbabago ng klima, deforestation, pollution, at iba pang mga kadahilanan ay nagdudulot ng malawakang pagbawas sa biodiversity o biolohikal na pagkakaiba-iba sa ating kapaligiran. Sa kabila ng mga ito, kailangan nating maunawaan at bigyang pansin ang kahalagahan ng biodiversity, pati na rin ang kahalagahan ng pangangalaga at pagpapalakas nito. Sa artikulong ito, tatalakayin natin ang iba't ibang aspeto ng biodiversity, ang mga benepisyo nito, at ang mga paraan upang mapangalagaan ito. Una sa lahat, ano nga ba ang biodiversity? Ito ay tumutukoy sa pagkakaiba-iba ng buhay sa ating planeta, kabilang ang iba't ibang uri ng halaman, hayop, bakterya, at iba pa. Ang biodiversity ay hindi lamang nagbibigay sa atin ng magandang tanawin sa ating kapaligiran, kundi nagtataguyod din ito ng sapat na supply ng pagkain, gamot, at iba pang mahalagang sangkap para sa ating pamumuhay. Ang pinakamahalagang papel ng biodiversity ay ang pagpapanatili ng ecosystem. Ang ecosystem ay isang sistematikong pag-uugnayan ng mga organismo at kanilang kapaligiran. Ito ay binubuo ng mga biotic, mga buhay na bagay, at abiotic na nagtutulungan upang mapanatili ang balanse at kalusugan ng isang lugar. Kung may malawakang pagbawas sa biodiversity, maaaring mawala ang ilang uri ng mga organismo na mahalaga sa ecosystem. Ang pagkawala ng isang uri ng halaman o hayop ay maaaring magdulot ng domino effect sa iba pang mga organismo sa ecosystem, maaaring magbunga ito ng pagkasira ng natural na balanse. Isa pa sa mga benepisyo ng biodiversity ay para mapreserba ang iba't ibang uri ng ating mga pagkain. Ang iba't ibang uri ng halaman at hayop ay may kani-kanyang papel sa cycle ng pagkain. Kapag may sapat na pagkakaiba-iba ng mga uri ng organismo, mas mataas ang pagkakataon na may magiging pagkain sa loob ng isang ecosystem kahit na may mga pagbabago sa kapaligiran. Sa pamamagitan ng pagpapalakas ng biodiversity, mas mapoprotektahan natin ang ating supply ng pagkain laban sa mga hamon ng mga pagbabago sa klima at iba pang mga kadahilanan.
Bukod sa mga nabanggit, ang biodiversity ay may mahalagang papel din sa larangan ng medisina. Maraming uri ng halaman at hayop ang naglalaman ng mga kemikal na maaaring gamitin sa paggawa ng gamot para sa iba't ibang uri ng sakit. Ang pagkawala ng mga uri ng organismo na ito ay maaaring magdulot ng pagkukulang sa supply ng mga sangkap na mahalaga sa paggawa ng gamot. Kaya naman, mahalaga ang pangangalaga sa biodiversity hindi lamang para sa kalikasan kundi pati na rin para sa kalusugan ng tao. Ngunit sa kabila ng mga benepisyong ito, patuloy pa rin ang pagkawasak sa biodiversity sa buong mundo. Ang deforestation, illegal logging, illegal fishing, pollution, at climate change ay ilan lamang sa mga sanhi ng pagbawas sa biodiversity. Kailangan nating kumilos upang mapangalagaan ang biodiversity para sa kasalukuyan at hinaharap ng ating planeta. May ilang paraan upang mapangalagaan at mapalakas ang biodiversity. Una, kailangan nating magkaroon ng tamang edukasyon at kamalayan sa kahalagahan nito. Dapat ay magsagawa ng mga programa at kampanya sa mga paaralan at komunidad upang maituro ang kahalagahan ng biodiversity at kung paano ito mapapangalagaan. Pangalawa, dapat nating itaguyod ang sustainable na paggamit ng ating likas na yaman. Ang sustainable na paggamit ay ang paggamit ng likas na yaman na hindi naman nagdudulot ng malubhang pinsala sa kalikasan at hindi nagiging sanhi ng pagbawas sa biodiversity. Halimbawa nito ay ang pagtataguyod ng reforestation at pagsunod sa mga batas at regulasyon sa pagmimina at paghahalaman. Pangatlo, mahalaga rin ang pangangalaga sa mga espasyo ng likas na yaman tulad ng mga gubat, bundok, at karagatan. Dapat nating ipagtanggol ang mga habitat ng mga hayop at halaman upang mapanatili ang kanilang populasyon at pagkakaiba-iba. Sa huli, kailangan din nating magtulungan bilang isang global na komunidad upang labanan ang mga banta sa biodiversity. Kailangan nating magkaroon ng kooperasyon at pagtutulungan sa pagitan ng mga bansa upang maisakatuparan ang mga programa at polisiya para sa pangangalaga sa kalikasan. Sa kabuuan, mahalaga ang biodiversity para sa ating kalikasan, ekonomiya, at kalusugan. Kailangan nating bigyang pansin at pangalagaan ito upang masiguro ang kaligtasan at kaunlaran ng ating mga susunod na henerasyon. Sa pamamagitan ng pagpapahalaga at pangangalaga sa biodiversity, tayo ay nakikiisa sa layuning mapanatili ang balanse at kalusugan ng ating planeta.